Yan mga kainags, ano? Maghahanap lang tayo ng ano rito, ng lemon para sa pag-inom natin. Kasi maganda yung lemon sa ano eh, sa uric acid na mataas. Maghahanap lang tayo rito. Ayun, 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 ayun. Meron dito mga kainags, ano, ito, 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 ito. Siguro mga ano lang, mga dalawang piraso lang kasi mag-grocery naman kami ni Mahal na Reyna sa Makalawa. Tatlong, tatlong piraso lang. Kasi ano, uh, tuwing umaga, pagkagising ko, uh, umiinom kaagad ako niyan. Yung tubig na warm water na mayroong lemon, kalahating lemon. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kalahating ganito, o kaya three-fourth. Hinahati ko sa tatlo yan eh. Tapos sa tatlong beses ko rin iinumin sa isang araw. So sabi kasi sa, ayon sa aking source, mga napapanood natin, mga advice sa atin, ay yung lemon daw ay maganda, nagpapababa ng uric acid, malaking maitutulong sa uric acid natin yan. Kaya <laughs> uh, ito, tuwing araw-araw, isang, isang lemon, ito, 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 medyo hinog, medyo malaki, naghahanap ako medyo malaki. Malambot pag yung para pag piniga mo, maano na, yung madaling pigain, labas ka agad yung juice niya. Tsaka ito, to, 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 to. Ito. Ito, to, to, medyo malambot. Yan, tatlo, okay na yan, tatlo. Tapos pag nag-grocery tayo nila Mahal na Reyna, saka tayo bibili ng maramihan. Meron yan, yung maramihan, isang, isang, isang basket ba yon? Siguro sa loob ng isang basket nun, mga sampu yata o dose. Yan na, <laughs> naubusan tayo ng lemon eh. Tapos ano pa bang bibili natin? Nandito tayo ngayon sa ano, no, sa Northgate tayo mga kainags, T N T. Nandito na rin lang tayo, magtingin-tingin na tayo ng pwede pa nating mabili na makakain, machichicha natin. Actually ngayon, nagugutom ako ngayon eh. Meron namang mga sushi doon, mga salmon. Yan, yung salmon, pwede rin sa akin yung salmon mga kainags, ano? Okay din yung sa uric acid natin. Tsaka sabi nila, yung salmon daw ay mataas ang protein, protein. Kasi parang nararamdaman ko, nanghihina na rin ako ngayon. Kasi nga iniiwasan na natin kumain ng mga pork, ng mga beef, di ba? Bawal nga sa atin. Kaya minsan nagtatrabaho ako, parang drain na drain ako, pagod na pagod ako. Pati yung pag-iisip ko eh. Mukhang naapektuhan na rin, ano? Gawa nga ng kulang tayo sa... <laughs> Siyempre, kailangan natin mag-diet. Mga pinapasok natin sa katawan natin, eh, tinitingnan natin. Ito, ito ano to? Winter date? Hindi pa ako nakakatikim nito. Ano ba, paano ba kainin tong winter date na to? Parang hindi pa ako nakakain nito ah. Pero ito, nakakain na ako nito. Masarap to ah. Pero maghahanap muna ako ng... Teka muna mga kainags, sandali lang ano. Hanap muna tayo ng ano. Eh, paborito ni Mahal na Reyna, oh. Barbecue na bun. Hanap tayo rito ng yung sushi. Sushi. Hanap tayo ng sushi rito. Ito, may mga sushi rito eh. Tinapay, wag muna tinapay. Ito, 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 ito. May mga sushi rito. Ito, ito, ito. Pwede sa akin to.
thirteen dollar, ano? Uh, parang so, kasi parang kulang yan, pero mukhang pag nakain mo na yung kalahati, sobra na yan, busog, busog ka na dyan mga kainags, ano? Sobra-sobra na yun. Yung tama lang. Siguro ito. Ay, kaya lang may hipon, bawal sa akin ang hipon eh. Ayoko ng hipon kasi mukhang mataas din sa ano. Ito na lang. Ito na lang, kainin natin kaagad, ano? Ayan, oh. So puro ano siya, salmon, tsaka kanin. Ayan. Yung iba rito, ano ba meron dito yung iba? Ito, ano ba to? Parang mas okay na sa, ito to, mas mukhang okay ito. Ito na lang, palitan natin. Balik natin to. Ito na lang. Salmon, kasakura salmon, tuna. Ay, tuna. Ba parang bawal din sa akin ng tuna, no? <laughs> Salmon na lang. Ito, to, to. <laughs> Yan, para sigurado. Kasi mahirap na mga kainags, ano? Basta ang pwede lang sa atin, ang alam ko pwede lang sa ating isda, salmon, yan. Tsaka tilapia, yung may mga kaliskis katulad ng bangus. Eh, talagang alam nyo naman, eh, nagtataka din ako gawa nga nung nakaraang ano kasi, nakaraang mga buwan, eh, hindi naman tayo kumakain ng mga beef, mga kainags, ano? Hindi naman tayo kumakain ng beef, ng mga pork. Medyo iniiwasan natin yan. Pero ang taas pa rin ng ano ko, mga tumaas yung aking uh, uric acid, ano? Yun pala, gawa nga nung mahilig tayong kumain ng makirel. Di ba? Paksiw na makirel. Ano ba magandang, naghahanap pa ako rito eh, na pwede. Ah, dito, dito. Baka meron pa tayo makita rito eh. Ito, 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 ito. Ah, wala, wala na, wala na. Yan, makirel. Yung makirel ang nakadali sa akin. Halos linggo-linggo, di ba? Pag nag-grocery tayo, tayo, puro makirel yung, makirel yung binibili ko, di ba? Sa ano, sa superstore. Piniritong makirel, tapos paksiw na makirel. <laughs> Nadali ako doon, doon ako nadali. Yan. Tigas kasi ng ulo ko eh, no? Hindi kasi masarap kasi mga kainags yung makirel eh, no? Sarap ka lalo na pag pinirito mo siya, sobrang sarap. Grabe. Eto, ano ba to? Naku, bawal sa atin to. Ano ba to? Pato? Ay, ayoko to. Ito, ito pato. Sobrang taba ng kolesterol niyan eh, no? Yan, naghahanap din ako dito ng, alam niyo yung kambing? Ay, kambing bawal. Yun ang bawal sa akin, yung kambing. Yung ano, yung hinahanap natin na yung, <laughs> yung ano, yung uh, rabbit. Rabbit. Sa superstore merong rabbit eh, no? Pero dito, alam ko dati nga may pagong nga dito, may pagong turtle, yung maliliit na turtle, binibenta rito. May nakita ko dati dito, ten years ago na. Pero mukhang wala na yata, no? Wala na, ayan, no? Dati dito ko lang nakita yun eh. Ito mga seafoods na to. Yan, pero hindi pala lahat ng seafoods ay ayos sa ating uh, <laughs> uric acid, sa ating health, no? May mga pinagbabawal na mga matataas ang purine na isda. Nako po, Panginoon. At doon nga tayo nadali sa mataas na purine ng, ng ano, ng <laughs> makerel, grabe. So ngayon, isang buwan na, mahigit isang buwan na tayong hindi kumakain ng makerel, mga kainags. So binibili na natin lagi bangus, tilapia, yan na lang binibili natin lagi. Tapos uh, syempre, tapos pag nagpirito tayo ng ano, nagpirito tayo ng ng isda, ang ginagamit na lang nating uh, mantika ay olive oil o extra virgin olive oil. Yun na lang yung ating uh, ginagamit ngayon. Hindi na tayo gumagamit ng mga dati, gumagamit pa tayo ng mga vegetable oil at saka ng mga ano yung uh, ano yun, yung kulay dilaw ang bulaklak na ginagawang oil, canola oil. Ngayon hindi na. Extra virgin olive oil. Strict, yun na talaga. So ito, parang nai, nali, naibot ko na, nalibot ko na tong T N T ah, buong na T N T, parang ano pa bang bibili ko? Parang gusto ko pa rin bumili ng tinapay rito mga kainags, ano. Ah, uh, si Mahal na Reyna kasi parang hindi na rin niya kinakain yung paborito niyang tinapay na barbecue rito. Umiiwas na rin siya sa mga mga pork mga kainags, ano, mga pork yan. So yun. So <laughs> tinanong ko nga yung sarili ko, sabi ko pambihira naman. Hindi na ako kumakain ng beef, hindi na ako kumakain ng baboy. Yun nga lang siguro kumain ako ng kebab, no? Kumain tayo ng lamb na kebab dati. Pero bihira lang eh. Pero yun nga, ang, ang ano ko talaga, ang talagang aking uh, suspect ay yung mackerel. Mataas kasi sa purine daw yun. So bayaran na natin to. Kuha muna akong tubig kasi importante tubig eh. Ay, ito, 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 tubig, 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 tubig. Yan, iwas din tayo sa mga matatamis, Coca-Cola. Iwas din tayo dyan. Ako nalaglag na ano pa. <laughs> Nata, na, na, natumba pa. Ito, magbayad tayo dito. Magbayad na tayo dito. May bayaran dito eh. Yan. Kukuha na lang tayo ng chopstick mamaya at saka tissue. O, ayan o. Malamig-lamig pa tubig. Ayos na. So ito mga kainags, nabili na natin ano. Tapos yung mga pinamili kong iba dito na nakalagay na sa sa bag ko. Hoy, mga orchids ano. Pero mas maganda yung mga orchids na nabibili natin sa ano, sa superstore. Na ikumpara natin ano. Medyo mahal nga lang pero yung ganda niya, yung quality niya, tsaka yung originality nung mga orchids sa uh, superstore, ayos siya. Nagustuhan siya ni Mahal na Reyna. Ay, ganda ng araw. So ilang linggo na lang siguro tong panood pagsuot natin ng mga damit natin ano, na t-shirt. Kasi sa mga susunod na <laughs> sa isang buwan siguro, October, naku po Panginoon, eh palamig-lamig na, naku, baka makita nyo ako naka-sweatshirt na ako pag uh, October na mga, siguro mga kalagitnaan ng October. Pero yung October kasi medyo ano pa yan eh, medyo mainit-init pa ng konti, warm, naghahalo na yung ano, yung lamig at init. Pero sa gabi, medyo ma- malamig-lamig na. So kailangan na natin magsuot ng, ng sweatshirt pag natutulog tayo. O, dito naman tayo, tawid tayo tama-tama, wala sasakyan.
Yan, ako. Medyo <laughs> nakakalungkot lang, ano? Kasi ibabalik na naman tayo sa normal na buhay natin dito sa Canada. Di ba? Pero hindi naman tayo nagreklamo mga kainags, ano? Ganun talaga, syempre, winter eh. Marami tayong season dito sa <laughs> Canada. Winter, spring, summer, or fall. Basta tuloy lang ang buhay sa Canada. Yan. Gutom na ako, kakain muna ako ng salmon. Tapos uh, balik tayo dun sa Dollarama, bibili ako. Lagyan natin ng ano ng wasabi mga kainags, ano? Nako, masyado matapang tong wasabi na to. Yan, para lang ano, may may sipa yung anghang. Yan. <laughs> Tingnan, dami yan ano. Yan, nilagyan ko na rin ng ano ng toyo. Tapos sa uh, ito, ano to, yung luya. 'Di ba? So, subukan natin, hinangan natin aircon, baka mabingi kayo sa ano, yan. Paano lang kasi sobrang init ng panahon natin ngayon, ano, yan, no? Ito yung ating uh, labas. O, try na natin. Isang kanin. Ano ba? Ano? Ay, kanin na rin to. May kanin na rin to. Salmon. Mm-hmm. O, ayan mga kainags. Ano, kain tayo mga kainags. Oh? Nako po. Mm. Hop. Hmm. Mm. Luya. Mm-hmm. Nakita niyo ba yung ngalang-ngala ko? <laughs> Mm. Grabe. Isang ganun pa lang yung nakain ko, busog na ako. Ay, meron pang kanin dito. Ayan, no? Naka. Ito, to, to. Mm. Minsan kasi ano eh, no? Natatakaw tingin ako eh. Baka malaglag ah. Mahina yung grip ko sa chopsticks eh, no? Hmm. Mm. Oh. So ang ginagawa ko mga kainags, ano, ito na lang yung kinakain ko, yung salmon. Kasi itong kanin, masyadong mabigat. Nakakabusog ka agad. Ito, tapos ito. Ito at least kahit pa paano medyo tender to na may palaman din. Ano? Hindi siya purong kanin. Kasi may laman siya sa gitna yan. No? Ito kasi purong kanin. Pero ito muna mga kainags. Oh. Hmm, sarap. Kunin natin to. Hmm? Uh-huh.
Yan. So, yun lang. Sana bumaba at awa naman ng Panginoon, eh, <clears throat> kahit pa paano hindi na hindi na sumusumpong-sumpong yung ating ano, no? Yung ating uh, uric acid, yung ating gout. Salamat naman sa Panginoon. Nako. Siguro tulong na ano gawa nung ano, gawa nung ating iniinom na allopurinol na gamot. Medyo napapababa kahit papaano. Tsaka syempre yung disiplina na disiplina natin sa pagkain. Bago ako matulog, inom ako ng ano eh, no, nung uh, yung lemon juice na na warm water, isang baso 'yun. Dapat daw kasi hindi ka hindi ka dehydrated pag natutulog ka kahit papaano. Okay lang yung iihi ka sa madaling araw, importante, di ba? Ilalabas mo yung mga uric acid na ano. Tapos ayun, tapos pagkagising ko sa umaga, iinom uli, iinom din uli ako ng ano, ng warm water na may lemon juice. Yun, ganun. Tapos sa tanghali, ganun din. Ah, yun, tatlong beses, sabi ko nga sa inyo kanina. Siguro mga nakatulong yung mga ginagawa natin pag ano na yung pagdidisiplina natin sa ha, pagpapagaling. Kailangan eh, hirap kasi magkaroon ng ano, hirap magkaroon ng gout. Apektado lahat eh, bihira oh. <laughs> Okay lang sana kung ang, ang trabaho natin sa ano no, yung sa bahay lang ano, yun walang problema ron eh. Kaya lang hindi naman tayo sa bahay natin nagtatrabaho, trabaho talaga natin sa labas. Tapos yung trabaho natin physical pa, buhat ng buhat, lagi nakatayo, lakad ng lakad. Ay nako eh, tapos may may tama ako sa paa. Nako, ang hirap ano. Awa naman ng Panginoon eh. Kahit pa paano. Kaya talaga ngayon, kailangan talaga magseryoso na tayo habang hindi pa lumalala ang gout natin. Ang gout ko pala. Mahirap yung pag nagkasabay-sabay, no? May gout ka sa paa, may gout ka sa bukong-bukong ng paa mo, may gout ka sa tuhod, nako, may gout ka sa siko, may gout ka sa kamay. Nako, yun ang mahirap pag nagkasabay-sabay. Mahirap na. Huwag naman sana. Kaya kailangan mag-ingat. Ito, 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 ito yung hinahanap natin, ano, dalawang saksakan ng U S B. Yan. <laughs> Kasi kailangan natin to eh. Alam nyo naman, ito na yung mga usong saksakan ngayon, U S B. Kaya kailangan natin magdagdag nito sa bahay natin, pati sa kung saan-saan. Tsaka meron din akong dalang ganito sa bag ko kasi minsan sa mga airport, walang ganito eh. So at least importante meron kang sariling ganito. Clearance, oh. Ayan na lang. Pero gaganda pa rin ng mga bulaklak, no? Colorful pa rin, no? Ito, maganda tong ilaw na to mga kainags. So meron siyang adjustment dito. Kung gusto mong mas maliwanag, yan, oh. Mas maliwanag pa. Ayan, oh, galing, no? Kung gusto mo ng medyo madilim, ganyan. Bali, magkano siya? six, seven dollar, no? Ganito. Tatlo na yung laman niya. Tatlong piraso na yung laman niya, no? Kukuha ako isa. Okay naman yung presyo, eh. Labas na tayo, mga kainags, ano?
Yon, kita niyo yung forma ko mga kainags, ano? Yung sapatos ko, di ba? Puting-puti, ano? Naka-short. O, naka-blue na t-shirt. Cool na cool. Cool as ice. Yan. <laughs> Suot natin yung salamin natin at tayo'y nasisilaw sa matinding sikat na eh, haring araw. Hay, so balik na tayo dun sa ating sasakyan at nabili na natin yung ating dapat gustong bilhin. Tapos bili tayong pandesal na may keso. Tapos sa init tayo ng kape, inom. Naku po, napakasarap mga kainags, ano? Pandesal! Bumili na tayo pandesal na merong keso sa loob. Ano te, bombahan natin ano mo? Dito na sa ano, kusina. Dito natin sa ano, dito na dyan. Teka lang. Ah, grabe, dilim na ng, ng ano natin ngayon. Alas otso kinse pa lang ng gabi mga kainags, ang dilim na, no? Ibang-iba na ngayon. Ayan si panganay kasi yung gulong niya na flat. Ito yata siguro yung flat na ano, no? Flat na gulong. Asan yung gulong na flat eh? Asan yung gulong na flat? Ha? Asan? Lahat? Ah, ito lahat. Ah, sige. Hindi ka nagdala ng ilaw. Tingnan natin para sigurado. Meron ano yan, marunong ka naman gumamit yan, di ba? Meron ano yan, yung dito, yung, yung P S I nakalagay, ano. Tingnan natin. Ilan ba ang ano niyan? Ilan ba yung P S I ano niya?
thirty-six.
thirty-six? Ba? O ilan niya?
forty-two.
forty-two. Sobra. Tingnan mo nga kung P S I. Baka hindi naman P S I yan.
Sorry.
P S I nga, no? Kasi pag sobra, sobra yan. Bawasan mo. Hindi pala flat yan eh. Ano, forty. Oh. Ano, ayos na? O, sa kabila. O, tara dito. Tingnan natin dito si, si panganay na Prinsesita. Pinapapunta tayo. O, ayan, no? So, very komportable talaga yung ano na yan, te, no? Hindi na natin kailangan magdala ng kung saan-saan pa. Pumunta kung sa mga gasolinahan yan na mismo. Meron naman tayong compressor dito eh. Kaya lang, mas, mas okay di baterya. Very komportableng gamitin. O, di ba? Dadalhin mo na lang dito. O kahit pa paano, di ba yung mga anak natin eh, <laughs> mga simpleng bagay lang eh, hindi na nila inuutos sa atin, ano? Talagang sila na yung gumagawa. Kaya marunong na rin yung mga yan eh. Turuan na rin natin sila ng mga mga bagay-bagay. Yung isa lang may problema, malambot. Ah, ito isa okay na to. Na-check mo na to. Alright. So yun mga kainags, ano, tapos na. Tapos na yung problema ni, ni panganay na Prinsesita. Ah, yung mga aso natin, ayun, oh. Ayan, nilalaro ng panganay na Prinsesita natin yung dalawang aso, ano. Buti naman nagkakaroon sila ng bonding, oh. Yan, nako naman laser. Tuwan-tuwa yung dalawang aso, yo. Tuwing ano eh, tuwing umuwi ako ng bahay pag galing sa trabaho, yung dalawang aso natin na yan, nag-ano yan, nag-aabang na rito kasi gusto niya na ano, naglalaro ng ganyan. Kaya bago ko maglinis ng katawan natin galing sa trabaho, <laughs> lalabas muna ako rito at lalaruin ko ng ganyan.
Tuwan-tuwa ka dyan sa paglalaro ng mga aso ah. Ano? Dumating na si Mama Perly? Ha? Si Mahal na Reyna? Ano bang dala ni Mahal na Reyna? Uy, mga tira-tira sa ano, no? Chicken breast. Pwede tayo dyan. Chicken breast. Ano to? Uy, ito yung... <laughs> Yan yung kinain natin kanina. Di ba? Ganyan-ganyan. Pero, salmon ba kaya to? So, pero ito, safe tayo dito. Chicken breast, mga kainags, ano? Yan. So, nandito na si Mahal na Reyna. Kakarating lang at saktong-sakto. Nagugutom muli ako. Gawa ng <laughs> pinasyal natin yung aso. Nagpamassage ako. Ang sarap. Nagpamasahe ako. Grabe sa ating masahista. Tamang-tama, ginutom ako, mga kainags. Saktong-sakto. Nako. Ang ginawa ko, nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng tubig. Ininit ko sa microwave para hindi siya ano, maging dry. Salmon, ano, sushi uli, mga kainags, oh. Sarap. Grabe. Nako. Hmm? Wala tayong ginawa ngayong umaga ng uh, araw na to, kundi kumain ng kumain, ah. Hmm. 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 Sarap. Lambot. Tender. Mm-hmm. Mm.
Sa dalawang.
Oh, busog. So yan mga kainags, ano, maraming maraming salamat po sa inyo. Don't forget to subscribe, click the like button po, leave your message. At maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.